Maramihang winasak ng Ukraine ang mga tangke ng Russia. Isang nakakagulat na 11,256 sa mga ito ang nawasak na hanggang Oktubre 14 ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine. Ngunit inisip ni Vladimir Putin, sa kanyang tingin ay alam na niya lahat ng sagot. Sinisira lang ng Ukraine ang mga Soviet-era na tangke na ginawa para maubos ang bala nila at hindi makabutas sa depensa ng kalaban. Inilayo ni Putin ang pinakamahusay na tangke ng Russia mula sa Ukraine. Pinakawalan ng leader ng Russia ang mga tangke sa Pokrovsk. Ngunit agad napatunayan ng Ukraine na hindi sila mas magaling kaysa sa mga tangke na nawala na ng Russia. Inipon ng Russia ang mga pinakamagandang tangke nito ng isang taon. Pero mabilis lang itong natalo ng Ukraine. Halos isang taon na maingat na inipon ng Russia ang bawat T-90M na tangke na ginagawa nila dahil alam nilang may espesyal silang plano para sa mga tangke na iyon. Sabi ni David Axe ng Euromaidan Press, nagpaplanong magsagawa si Putin ng malaking mekanisadong pag-atake sa Donetsk Oblast gamit ang mga T-90M ng Russia. Inaasahang tatapos ng mga tangke ang huling labanan ng Ukraine na magbibigay daan sa Russia na sakupin ang mahalagang lungsod ng Pokrovsk na sentro ng lohistika na akala ni Putin ay mabilis makukuha ng kanyang tropa. Noong tag-init, natalo ang mga sundalo ng Russia. Tatapusin ng T-90M ang trabaho. At may dahilan si Putin para maniwalang ito ang tamang tangke para makuha ang Pokrovsk. Sa katunayan, ito ang pinakamakabagong tangke ng Russia at pinuri pa mismo ni Putin bilang pinakamahusay na tangke sa buong mundo. Noong Hunyo 2023, ayon sa TASS, sinabi ng leader ng Russia na si Putin, masasabing ang T-90M Proriv ang pinakamahusay na tangke sa mundo. Paglapit nito sa mga posisyon, wala nang tsansa para kanino man o anuman. Mas malayo ang abot at mas eksakto, pati mas maganda ang proteksyon. Tandaan mo ang kasabihang iyan. Pinatunayan ng Ukraine na mali ito noong Oktubre 9 sa matinding paraan. Ang mga iniulat na espesipikasyon ng T-90M ay tila sumusuporta talaga sa mga pahayag ni Putin. Ayon sa Army Recognition, ang tangke ay may lakas na sinasabi ni Putin dahil sa 125 M, 246 M4 smoothbore, na kanyon na kayang magpaputok ng karaniwang bala at anti-tank guided missiles, depende sa uri ng bala na ginagamit. Ang kanyon ay tumatama sa target hanggang 13,120 talampakan, habang ang missile ay umaabot ng 16,400 talampakan. Ito ay dahil sa laser beam riding guidance system at PKT 762 mm coaxial machine gun. At makakakuha ka ng tangke na kayang durugin ang mga infantry at sirain halos anumang armor na madaanan nito.
O ayon sa sinasabi ng Russia. Medyo maliksi rin ng tangke. Ang T-90M ay umaabot sa 372 milya bawat oras at nakakabiyahe ng 341 milya bago mag-refuel. May opsyon ang Russia na magdala ng dalawang tangke ng diesel sa ilalim ng hulihan ng katawan ng tangke na nagpapahintulot ng pag-refuel sa mismong labanan at posibleng mapahaba pa ang pinakamalayo nitong mararating. Ang proteksyon ay galing sa Relict System, isang explosive reactive armor na dinisenyo para protektahan ang harapan at tore ng T-90M laban sa pagsabog. Naglagay ang Russia ng QNet armor kit sa katawan at hulihan ng T-90M para protektahan laban sa rocket-propelled grenades, kaya naging kahanga-hanga ang tangke. Sa papel lang maganda. Problema ni Putin, hindi lahat ng maganda sa papel ay gumagana sa totoong labanan. Sa T-90M, hindi ganoon kahalaga ang firepower at proteksyon sa pagsabog kapag maraming uri ng armas ang dala ng Ukraine sa labanan. Akala ni Putin, tama ang tangke niya para sa bagong mekanisadong atake malapit sa Pokrovsk noong Oktubre 9. Sa pag-atakeng ito, bumalik ang Russia sa dati nilang estilo matapos ang tag-init na pagpapadala ng maliliit na infantry na sumalakay sa paligid ng Pokrovsk. Sabi ni Axe, ang target ng Russia ay ang baryo ng Shakova at malakas ang puwersang dinala nila. Ang baryo, 124 milya hilaga ng Pokrovsk, ay aatakehin ng 36 Russian tangke kasama ang T-90M armored vehicles at 40 tropang nakamotorsiklo. Ayon kay Axe, ang Shikova ay anchor ng depensa ng Ukraine sa silangan ng 248 milyang salient na pinasok ng Russia papuntang Pokrovsk. Noong tag-init, malinaw ang layunin ng Russia. Sakupin ang Shikova sa mekanisadong atake para mailagay ang tropa sa baryo. Pagkatapos ng pagpapatibay, magiging panimulang lugar ang Shikova para sa mga susunod na atake ng Russia papunta sa Pokrovsk. Oktubre 9 nagsimula ang pag-atake ng mekanisadong puwersa na naging matindi ang epekto laban sa Russia. Handa ang Ukraine sa anumang gawin ng Russia. Noong Oktubre 9 naging base na ng ika-225 Assault Regiment ng Ukraine ang Shikova. Dumami ang operatiba mula sa unang Azov Corps na naglaan ng huling bahagi ng tag-init sa pagko-coordinate ng pagbawi ng ilang pamayanan malapit sa Pokrovsk. Mula sa Rusya, ang dalawang unit na iyon ay nagtrabaho ng magkasama upang bumuo ng depensa na kayang mapaglabanan ang mekanisadong pag-atake ng Rusya. Sunod-sunod ang pag-atake, ayon sa unang Azov Corps sa Telegram post. Matapos ang labanan, sinabi ng grupo, ang kalaban ay ilang beses umatake mula sa iba't ibang direksyon. Una, umabante ang mga nagmomotorsiklo.
Sinundan ng mga armored na sasakyan, tangke, at armored personnel carrier kasama ang mga sundalo. Mukhang aprobado yan ni Putin na paraan. Imbes na tangke at armored vehicles, nauna munang pinadala ng Russia ang madaling tamaang tropang nakamotorsiklo para maubos ang bala ng Ukraine. Maaaring ang ideya ay iwanang walang bala ang depensa ng Ukraine para hindi na nila mapatumba ang mga tangke na susunod. Sa halip, habang sinusubukan ng Russia na sumugod ng sunod-sunod, mga mina, drone, at artilyeriya ang pumigil sa mekanisadong pag-atake nila. Tinatamaan ng Ukraine ang 20 sasakyan ng Russia, kabilang ang tatlong tangke sa depensibong pambobomba na nag-atras sa mga puwersa ng Russia mula sa Volodymyrivka. Ang baryong iyon sa timog ng Shikova ay binomba ng mga drone ng Ukraine buong gabi ng 9 hanggang 10 ng Oktubre para tapusin ang mga nakaligtas. Wala nang natirang puwersa ng Russia sa Volodymyrivka pagsapit ng gabi at ang mga bilang ay hindi maganda para kay Putin. Sa pagtatapos ng pag-atake, nawalan ang Russia ng tatlong tangke, 16 na armored fighting vehicles at 41 motorsiklo. Dalawa pang magagaan na sasakyan ang nawasak, ayon sa unang Azov Corps, ngunit hindi malinaw kung ano ang mga ito. Gayunpaman, kilala ang Russia sa pagpapadala ng mga sibilyang sasakyan sa mga pag-atake laban sa Ukraine. Iniulat ni Axe sa hiwalay na artikulo na 70% ng mga nawawalang sasakyan ng Russia sa Ukraine ay mga sibilyang kotse. Posibleng mas mahina ang proteksyon ng ilang sundalo ni Putin kaysa sa T-90M tangke at armored vehicles na ipinagmamalaki ng Russia. Nagkaroon ng napakasamang araw ang mga sundalong Russia noong Oktubre 9. Ayon sa unang Azov Corps, 107 ang kumpirmadong patay at 51 ang sugatan sa kalaban. Maaari nating ipagpalagay na ibig sabihin nito ay 107 ang namatay at 51 ang nasugatan na bumubuo sa karamihan ng mga tropang ipinadala ng Russia para umatake. Sabi pa ni Shikova Axe, di pa tiyak kung anong unit ng Russia ang nakalaan sa mekanisadong pag-atake. Maaaring ang mga sundalo ay mula sa limang Marine Brigada ng Russia na ipinadala sa Pokrovsk bilang tugon sa pag-deploy ng Ukraine ng unang Azov Corps. Kung ganoon, ang maraming namatay na tropang Ruso sa pag-atake sa Shikova ay ilan sa pinakamagagaling ng Russia bukod sa special forces nila. Walang magagawa ang pinakamahusay sa Russia kung hindi maganda ang mga tangke nila gaya ng sinasabi ng kanilang leader. Isang kahihiyan para sa Russia ang nangyari noong Oktubre 9. Sa loob ng maraming buwan, itinabi ng Russia ang kanilang pinakamagagandang tangke sa labanan. Tiwala na ang mga tangke na iyon ay sa wakas ay nasa tamang posisyon para magtagumpay. Ipinadala ang mga ito kasama ng armored na sasakyan at maraming sundalo. Ito ay isang pag-atake na inihanda ng halos isang taon at mabilis itong pinatigil ng Ukraine sa napakatinding paraan na hindi umabot ng isang araw para magawa ito. Muling natutunan ni Putin ang mahalagang aral noong Oktubre 9.
May sagot ang Ukraine sa bawat mekanisadong atake ng Russia. Ngayon, magtataka na lang ang leader ng Russia kung paano ito nangyari at ang sagot ay nauuwi sa tangke na matagal na niyang iginalang. Napagtanto na ni Putin na hindi ganoon kagaling ang T-90M na ipinagmamalaki niya. Sa halip, isa lang itong relikya ng Soviet na inayos para magmukhang moderno at ipinaparada bilang pinakamahusay na tangke. Kahit na ipinapakita ng mga resulta na hindi ito karapat-dapat sa ganoong pagkilala, ang T-90M ay simpleng sintomas lang ng labis na kumpiyansa ng Russia sa mga luma at lipas na teknolohiyang ginagamit pa rin nila. Ang labis na kumpiyansa ay malinaw noong Mayo 2025 pagkatapos mag-deliver ng bagong batch ng T-90M sa militar. Agad pinuri ng Rostec, ang Russian state-owned tank maker, ang mga katangian nito. Ayon kay Vladimir Artyakov ng Rostec noong Mayo, ang Russian T-90 T-72B3M at T-80 BVM ang pinakaangkop sa kasalukuyang labanan. Maaaring ituring ang mga ito bilang pinakamahusay na tangke sa mundo batay sa kanilang pinagsama-samang katangian. Bunga ito ng mahusay na pagtutulungan ng mga developer, designer, inhinyero, teknolohista ng Rostec Enterprises, pati mga manggagawa sa pabrika at repair group. Nauunawaan natin ang pagmamalabis sa T-90M. Kailangan ng Russia na paniwalain ang lahat na pinakamagaling ang tangke sa mundo para sa propaganda at pananakot. Pero ang T-72 at T-80 ang mga lumang tangke na winawasak ng Ukraine ng daan-daan mula nang simulan ni Putin ang kanyang pananakop, ang dalawang tangke na iyon ay agad na nagpapalutang ng pagdududa kung gaano nga ba kaepektibo ang T-90M, lalo na kung isasaalang-alang ang kanilang mahinang pagganap sa Ukraine. Gayunpaman, hindi matatalo ng pagdududa ang kahanga-hangang espesipikasyon ng T-90M ng Russia. Ang mahinang pagganap ng tangke sa Ukraine ay nagpapatunay sa dating pagdududa. Hindi lang T-90M tanks na inimbak ng Russia para sa Shikova ang ipinadala nila sa Ukraine sa digmaan. Sila ang pinakabago. At gaya ng dati, nabigo rin sila. Hindi na dapat ikagulat ng sino mang tumingin lagpas sa espesipikasyon ng Russia para malaman kung ano talaga ang T-90M. Ibinunyag ng Small Wars Journal ang matagal ng tinatagong problema ng T-90M ng Russia. Oo, ang ultramodernong tangke ng labanan ng Russia ay dekada na pala ang tanda. Sa totoo lang, hindi naman ito ganap na tangke ng panahon ng Soviet dahil nagsimula itong gawin noong 1994. Gayunpaman, ang petsa ng paggawa na iyon ay nangangahulugan na ang T-90M ay umiiral na ng mahigit 3 dekada sa isang anyo o iba pa. Ayon sa journal, halos hindi nagamit ang tangke sa labanan hanggang sa simulan ni Putin ang pagsalakay sa Ukraine. Ang tunay na meron ang Russia sa Ukraine ay isang tangke na aktibong sinusubok sa labanan sa loob ng Ukraine. Isang tangke na pumapalya sa bawat aspeto. Isa sa unang deployment ng T-90M ay sa Syria noong Disyembre 2023.
15 ayon sa journal. Isa sa anim na tangke ng Syria ay hinarap ang BGM 71 TOW anti-tank missiles at nakaligtas sa mga engkwentro. Posibleng lumakas ang kumpiyansa ng Russia sa kanilang tangke, kahit di ito malaking bagay. Sa makabagong pananaw, ang BGM-71 ay hindi na ang pinakabagong anti-tank na armas. Nasa serbisyo na ang mga ito simula pa noong 1970, kaya mas matanda pa sila kaysa sa mismong T-90M. Kayang tiisin ng pinakamahusay na battle tank ng Russia ang tama mula sa sandatang ginawa 24 na taon bago ito inilunsad. Nalaman ng Russia sa Ukraine na hindi kayang tapatan ng T-90M ang modernong anti-tank missile at dami ng drone ng Ukraine mula 2022. Maraming kahinaan sa disenyo ng tinatawag na world-beating na tangke ng Russia. Isa sa mga kahinaang iyon ay namana pa mula sa T-72. Walang partisyon ang tangke ng Soviet noon na naghihiwalay sa crew at mga bala sa loob ng tangke. Dahil walang partisyon, kapag sumabog ang mga bala ng T-72, nasisira ang tangke pati na rin ang crew nito. Walang partition ang T-90M gaya sa Russia. At mas gusto nila ang carousel, nagiging patibong ng kamatayan ang tangke kapag tinamaan ito mula sa itaas. Alam mo ba kung anong meron ang Ukraine? Mga drone, Javelin missiles, at iba pang sandata kontra tangke ay hindi pa nasubukan sa T-90M hanggang sa lumabas ang mga kahinaan nito sa digmaan sa Ukraine. Ang pinakamahusay na tangke sa mundo ay may mga depekto pa rin sa disenyo mula sa panahon ng Soviet. Dahilan kaya, libo-libong mas lumang modelo nito ang nawasak sa digmaan sa Ukraine. Hindi lang depekto sa disenyo ang dahilan, kaya mas mahina ang T-90M kaysa sa inaangkin ng Russia. May technical ding problema ang tangke, gaya ng turret nito. Bukod sa kahinaan sa atake mula sa itaas, may depekto rin sa disenyo ang turret na iyon. Noong Mayo 2022, ibinunyag ng Forbes ang depektong tinawag na spinning turret syndrome, kung saan kapag tinamaan ang T-90M, umiikot ng di makontrol ang turret at nawawalan ng silbi ang armas nito. Ilang beses na ipakita ng Ukraine ang nakamamatay na depektong ito. Noong Enero 2024 na pabagsak ng Ukraine ang T-90M gamit ang dalawang M2 Bradley, kahit hindi dapat kayang butasin ng mga ito ang armor ng T-90M dahil sa spinning turret syndrome, nabigo ang tangke ng Russia. May nakita ring katulad nito noong Disyembre 2023 nang ang isa sa mga unang first-person view drone ng Ukraine ay tumama ng direkta sa T-90M. Nagresulta ito sa pag-ikot ng hindi makontrol ng turret na naging dahilan para mawalan ng kontrol ang crew sa buong tangke. Noong Mayo 2024, isang T-90M na tangke na tinamaan ng first-person view drone ng Ukraine ay nagkaproblema rin. Umikot pakanan ang turret matapos ang ikalawang drone attack, kaya napilitang iwan ng Russian crew ang tangke tulad ng naunang dalawang insidente. Hindi na kailangang sabihin na ang pinakamahusay na tangke sa mundo ay hindi dapat nagkakaproblema ng ganito. Ano ang silbi ng armor na kayang protektahan ang crew ng T-90M kung ang mismong tangke ay nagiging hindi na makontrol dahil sa depekto sa disenyo na dapat nakita pa noon? Sinasabi natin, dapat sana hindi naisip ng Russia na hanapin ang ganitong depekto dahil wala pang drone strike nang simulan ang T-90 noong 1994. Bumabalik tayo sa puntong ang tangke ay hindi lang hindi moderno gaya ng sinasabi ng Russia, kundi nakabase rin sa mga lumang disenyo mula Soviet era na hindi na bagay sa modernong digmaan. Ipinaliwanag ng National Interest sa isang artikulo ang mga kapalpakan ng T-90M bago pa man ito winasak ng Ukraine noong Oktubre 9. Binanggit nito na ang mga estratehikong pagkakamali ay bahagi ng dahilan kung bakit maraming T-90M ang nawasak, dahil inilalagay ng Russia ang mga ito sa mga urbanong lugar na hindi nagbibigay ng sapat na espasyo na kailangan ng isang tangke para gumana ng epektibo. Bagong sandata ang naging pangunahing problema ng tangke ng Russia. Ang mga bagong banta ay tila nagbalewala sa ilang depensa ng T-90. Epektibo laban sa Shtora Defense System, ang loitering munitions gaya ng Lancet at top attack anti-tank guided munitions tulad ng United States made Javelin ayon sa National Interest. Idagdag mo pa ang mga drone sa listahang iyan. Ipinakita ng Ukraine noong Oktubre 9 kung paano nagamit ang mga drone, mina at artilyeriya laban sa T-90M ng Russia. Madalas kasing pumalpak ang bagong tangke nito sa Ukraine. Maiintindihan kung iisipin mong susuko na ang Russia sa T-90M. Pero mali ka. Hindi lang itutuloy ng Russia ang paggamit ng tangke. Plano rin nilang dagdagan ang inventaryo nito. Kung magagawa nila ito o hindi, ibang usapan na. Noong Hunyo, iniulat ng United 24 Media na pinalalawak ng Russia ang produksyon ng T-90M. Kinuwestiyon ito ng Conflict Intelligence Team. Nagawang makabuo ng Russia ng humigit kumulang 280 hanggang 300 ng mga tangke na ito noong 2024 na isang malaking pagtaas kumpara sa bilang na nagawa sa mga nakaraang taon. Noong 2022, may 60 hanggang 70 T-90M na nagawa. At sumunod ang Russia ng 140 hanggang 180 tangke noong sumunod na taon. Hindi sapat ang malawakang produksyon para mapalitan ang maraming tangke ng Russia na nawala sa Ukraine. Sa simula ng video, sinabi naming ayon sa Ukraine, nakasira sila ng 11,251 tangke ng Russia. Katumbas ito ng 3,000 bawat taon. Kaya hindi nababahala ang Ukraine sa produksyon ng T-90 na 10 beses mas kaunti. Napatunayan na ng maraming beses Pati noong Oktubre 9 na kayang sirain ang T-90M na kasing dali ng mga lumang tangke ng Russia. Bakit pinipilit ng Russia na mag-mass produce ng T-90M kahit halatang palpak ito? Sabi ng United 24 Media, nag-iipon ang Russia para sa hinaharap. Hindi malinaw kung ibig sabihin nito ay nire-rebuild nila ang kanilang imbakan ng tangke o naghahanda sila para sa panahon na maaari na nilang simulan ang pagbebenta ng T-90M. Maaaring ibig sabihin nito na ang mga T-90M na ipinadala ng Russia sa Shakova ay kinuha mula sa kanilang mga imbakan. Nagtitipid ang Russia dahil sa mga dating pagkalugi ng tangke at kabiguang makuha ang Pokrovsk noong tag-init. Hindi natin masabi ng sigurado, pero ang mas mukhang tiyak ay mahihirapan ng husto ang Russia na maibenta ang mga T-90M pagkatapos ng Ukraine. Matagal na silang nahihirapan at bago pa nagsimula ang digmaan, tila panalo na ang Russia. Noong 2019, nagpasya ang India na bumili ng 469 T-90M sa halagang mga 2 bilyon. Katumbas ito ng mahigit dolyar 42 milyon bawat isa. Kaya malinaw kung bakit gustong mag-mass produce ng Russia ng T-90. Malaking tulong ang kumita ng higit P1 bilyon kada taon mula sa 280 hanggang 300 tangke, lalo na't bilyon ang ginagastos ni Putin sa digmaan sa Ukraine. Gayunpaman, hindi natuwa ang India sa mga T-90 na natanggap nila mula sa Russia. Noong Setyembre 2020, binatikos ang tangke dahil sa mahinang performance. Sabi ng Global Defense Corps, ginamit ng Indian Army ang kanilang T-90 tanks noong 2017 sa Russian Tank Biathlon na sinalihan ng 19 na bansa. Natalo ang India sa biathlon dahil nagkaproblema ang T-90 nila. Noong 2024, iniulat ng National Interest na ina-upgrade ng India ang kanilang T-90 upang maging angkop sa makabagong digmaan. Ilang taon bago nito, sinabi ng Global Defense Corps na tinanggihan ng India ang pagbili ng T-90 at mas pinili ang French Leclerc tank. Nangyari ang karamihan dito bago sinimulan ni Putin ang digmaan sa Ukraine. Sa madaling sabi, itinuturing ng palpak ng pangunahing customer ng armas ng Russia ang T-90M bago pa mapatunayan ito sa Ukraine. Bumabalik tayo sa Oktubre 9 at sa tagumpay ng Ukraine laban sa mekanisadong pag-atake ng Russia. Muling nakita ang mga kapintasan ng T-90M dahil hindi nito natulungan ang Russia tapusin ang pag-atake at natalo agad ng mga drone, mina at artilyeriya ng Ukraine. Tumagal lang ito ng wala pang isang araw. Patuloy sigurong magpapadala ang Russia ng T-90M mula sa imbakan nila. Patuloy na winawasak ng Ukraine ang mga ito, kaya nawawala ng halaga ang pinakamagaling na tangke sa labanan. Ang T-90M ay isa Sa mga kabiguan ni Putin na sumisira sa Russia, mas malalaki pang problema ang hinaharap ng presidente ng Russia kaysa sa makabagong tangke. Hindi iyon maganda. Tuklasin ang mga problemang iyon sa aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang video tungkol sa pagtatanggol ng Ukraine sa Pokrovsk at paligid. Salamat sa panonood.